Kapengyo, ang dinengdeng namin.
Wow. Ang sabaw.
Kala ko damo. 100 lang, mga kapengyo, sobrang dami. 300 na ito. Kasi laban niya, kasi. Ayan, oh. Yun, good morning, mga kapengyo. Kumusta pa kayo dyan? Maulan na umaga, mga kapengyo. At ngayong umaga ay pupuntahan natin si Tunying para makikain ng kanyang suman, mga kapengyo. Dahil nagluto siya ng suman, ay pupunta tayo dun. At makikain dahil matagal na rin tayo hindi nakakagawa ng suman. Kaya let's go, mga kapengyo. Ito pala yung inaani nila. Ito pala yun. Panghalo sa pansit. Laban niya. Kay May, ma? Bakit? Yung bag ko. Bibili nga ako, mga kapengyo. Gusto ko yan eh. Ayun. Nakalimutan ko yun. Boss! Boss, labas ka muna dyan. Kailangan ko ng pera. Nakalimutan ko yung bag ko. Nandito kasi ako kay Nanang, dito sa tabi nyo. Dito kasi kay Nanang sa tabi nyo. 100. Another day, another vlog. Ayan, mga kapengyo. Bali, ito pala yung ano nila, no. Laban niyan kay ipay ko ay, ma. Ayan. 100, bibili tayo ng 100. Ayan, oh. Ito pala yun, mga kapengyo. Yung ano niya. Ito yung mga bunga, oh. Para siyang ano, yung panghalo sa pansit ba? Panghalo sa pansit!
Kala ko nahuli ka eh.
Hindi, nakalimutan ko yung ano eh. Nakalimutan ko yung bag ko.
Gaano karami yung 100? Isang piraso?
Hindi ko lang alam. Bili tayo 100. Panghalo sa pansit eh. Panghalo sa pansit. Ayun siya, mga kapengyo.
Para siyang gardis, no?
Oo. Ha? Ay, boss. Naghawak ako sa aking camera, mga kapengyo. Wow. Ito pala yung, kala ko damo. Ang dami.
Araw-araw.
100 lang, mga kapengyo, sobrang dami.
Sese. Ito. 300 na utang ko. Kasi laban niya, sese. Ayan oh. Oh, hi. <laughs> Diba?
Ano boss?
Oh. Ay! Nakadakot pa. <laughs> Kuda mo yan. Yung pala yun yung masarap ihalo sa pansit. Fresh pa mga kapengyo. So, didiretso na tayo kay Tunying mga kapengyo kasi kakain tayo ng suman na ano niya, niluto niya. Let's go! So, nandito na tayo at matitikman na natin ang suman ni Mr. Tunying. Grabe naman yung ano namin mga kapengyo. Ang sarap naman dito.
Ano ko na ito?
May duyan pa oh.
Naulan.
Kaninong duyan yan?
Deya.
Wow. Sana all. Dito pare. Ay pare. <laughs> Dito mga kapengyo. Kasi nagluto si Tunying ng suman. Eh, namiss ko yung suman mga kapengyo. Kasi matagal din tayong hindi nakakain ng suman. At yun, makikikain tayo ng suman. Ito yung pinagbalatan ni Tunying. Oh. Wow. Thank you, Mr. Tunying. So yung mga manok natin nandito, nandun sa kanilang ano. Aha. So lumalakas ng lumalakas yung ano mga kapengyo, yung mga ayan na, ayan na yung suman. Ayan na, tignan yung chesa ni Tunying, oh. Kadami. Ay. Aha.
Pag may time, gagawa na ako ng kubo dito para kahit umulan, pwede tumambay.
Oh, tambayan natin ayan mga kapengyo. Tapos TV, karaoke. Ano boss?
Oh.
Ayan na yung suman, oh. Uy. Ano to, cake? Cassava cake? Ayan mga kapengyo, may cassava cake po.
Graham cake yan.
Graham cake.
Kasi mag-birthday si Dea bukas.
Tapos, ito na yung suman. Tapos, andito na yung kape natin at si Mr. Tunying.
Ito, tikman natin yung niluto ni Dea. Ay, napunta!
Ay!
Kailang nasa ano, malinis na yun. Ay! Hindi ko alam kung ano to. Tukwa na may manok yata to. Boss, hugas na ako.
Ay! Oh, tikman natin yung suman mga kapengyo. Yan oh. Wow! Nakikape muna ako dito kasi talagang I miss, sabi ko nga kay Tunying ako, na-miss ko yung suman. Kung pwede niya ako bigyan na pakainin. Go, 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 go. Ayan. Uy. Sarap.
Wow. Nakaisa na ako agad, mga kapengyo.
Palakas ng palakas ang ulan.
Yan.
Ano po ka Diyos? Ito na lang ulan. Wala, hindi makapangisda. Hindi makapag-garden. <laughs> Uulan, hihinto eh.
Pumunta nga ako sa garden kanina, wawasakin ko na sana yung ano doon.
Yung
Kasi natuyo sila eh, madali na lang wasakin eh. Kaya lang, naambon na naman. Kaya na ako nag ano.
punta na lang natin yung garden mo. Hukay natin yung kamuting kahoy mo.
Pwede ah.
Para ano.
Hindi man lang kami nakapunta ngayon sa dagat, mga kapengyo. Malapit nang bumalik ang trabaho. Sarap.
Sobrang lamig naman kasi.
Malamig, oh. Hindi talaga kaya sa ano. Kape po tayo, mga kapengyo. Okay, kape muna tayo kay Mr. Tunying. Kasama ng suman. Hindi na to kape, mga kapengyo. Almusal na to eh. <laughs>
Manok, no? Manok sa tokwa.
Parang meatball. Lumalakas na ba? Parang tayo mangingisda nito. Sabado na bukas.
<laughs> Tapos na agad, no? Ano, bossing, kumusta lasa?
Sarap, bossing. Sarap nung ano, mga kapengyo. Yung gawa ni Mr. Tunying na ano. Na kasaba. Kasaba. Suman.
Sulit talaga to. Partner sa kape.
Sa amin, pag gumawa si nanay ko dati ng suman, mga kapengyo, malalaki. Na ganyan. Pangbenta. Sarap.
Tinatawagan ko yung mga katrabaho ko kung baka gusto nilang bumili ng ganun eh.
Oh.
Masarap ihalo yan sa pansit eh.
Pag nagluto naman si Kapengyo ng pansit, ako naman yung dadayo.
Oo ba? Tignan ko mamaya kung makakapagluto tayo mamaya mga kapengyo kasi masarap ihalo yun eh. Fresh na fresh pa eh. Itong pansit pa yun na galing sa Pilipinas.
Bihon?
Hindi, isa sa pinakasikat na pansit dun sa amin mga kapengyo. Yun, tinatawag nila na pansit Cabagan. Makikita nyo yan mga kapengyo sa YouTube. Search nyo lang pansit Cabagan. Isa sa pinakasikat na pansit ng Isabela. Pinakasikat na pansit ng Isabela. Pag napunta ka naman ng Cagayan, pansit Batil Patong ang sikat doon.
Saktong-sakto yan kasi tag-ulan. Ay, umuulan. Di pala tag-ulan, winter.
Kung di sana pala naulan, dito na lang tayo magluto ng pansit. Kunin ko lang yung pansit doon.
Pwede naman dito. May kalan naman.
Mamaya, patigilin natin kaunti yung ano. Yung repolyo mo, kinain mo na.
Oo, oh, niluto na.
May repolyo pa ako dun eh, panghalo.
Meron pa akong natira eh.
Naulan kasi mga kapengyo, kaya dito na lang kami mag, ano ni Tunying. Maghanap-hanap ng pwede naming gawin, lutuin.
So, nagsayang ako ng kanin kasi akala ko mangingisda tayo.
Sahog natin yung pato mo.
Huwag naman. <laughs> Magluto tayo ng ano.
<laughs> Mga kapengyo, nagulat si Tunying eh. <laughs>
Luto tayo ng dinengdeng. May tilapia pa doon. Tapos may papaya doon.
Eh, tilapia ka pa doon? Yung malaki?
Oh, tapos may oh, yung karpa meron din.
Oh, malaki. Yung malaki na hinuli natin. <laughs> Gusto ko maliit lang.
<laughs> Wala, yun, isa lang kinuha.
<laughs>
Isa lang. Ang layo.
Ito yung binili namin mga kapenyo ng 100, no? Papakita ko sa inyo para ano, hinahalo siya sa pansit, oh.
Meron mong ganyan sa Pinas?
Hindi ko lang alam. Meron ba tayong ganito mga kapenyo sa Pinas? Oh. Fresh na fresh from the farm ni nanay. Pag nakakakita kasi ako ng ano ganyan mga kapenyo, mas gusto kong bumili sa mga ganyan kaysa pumunta ka pa ng palengke. Sa palengke, mahal na to eh. Eh dito, pagdating kasi dun, mura pa. Tapos,
Mahal na, di mo pa alam kung kailan mahal yung sa palengke, hindi mo pa alam kung kailan pinitas.
kailan kinuha ko? Oo. Kaya masarap. Masarap bumili sa mga ganyan. Saka mas masarap bumili sa mga ganyan mga kapenyo, makakatulong ka pa sa mga ano, mga farmers na ano, hindi nababarat.
Tikman na natin to, bossing. Ano yung ano mo? Kutsara, pwede ba to?
Oo. Akin mo, bossing. Huwag ka maya dahil marami yan doon. Sobra lang yan eh. Yan yung sumobra doon sa lagayan.
Ay, wow.
Birthday kasi ni Bea bukas.
Oh. It's very sweet, huh? <laughs> Thick pala yan.
Hmm?
Thick.
Oh. Strawberry.
Ay, yummy. Pagkatapos namin magkape nito, Nying, ay proning muna tayo ng kanyang mga talong.
Takaw.
Kasi na ano ko kasi mga kape nyo, turo sa akin nung pinagbibilang ko ng talong dati na tanggalin itong mga ano, itong mga nasa baba niya.
Ito?
Ayan, pati na yung ano, yung yan.
Sanga?
Oo, yung sanga niya. Para tumangkad siya ng tumangkad. Kasi hindi na siya tatangkad kapag hindi natanggal itong mga ganito niya mga kapengyo. Itong mga ganito niya.
Ito.
Ah? Kahit yung kung gusto mong mag-straight siya, tanggalin mo rin yung mga sanga. Yan, oh. Para lumaki pa siya ng lumaki.
Malutong kasi yung ano nito eh.
Mm. Yan. Ganyan. Kahit itong bulaklak, boss, pwede mo tanggalin to. Para hindi pa siya mamunga. Palakin mo pa siya. Yan. Yan. May yung mga sanga-sanga niya. Paglaki nito mga kapeng, yung tanim ni Mr. Tunying, sigurado.
Marami-rami to.
Kasi titignan ko rin mamaya yung ano dun eh. Kung pwede nang bumili ng ano, ng itatanim. Na makapagtanim na din ako. Yan. Nagpo-proning. Proning. Yan ang tinatawag na proning. Proning ba yun? Paki-correct me if I'm wrong mga kapengyo. Di tayo sanay eh.
Ito napabayaan na.
Oo.
Nagsanga na.
Yan, nagsanga. Tanggalin mo lang yung mga ano, yung mga maliit na yan, bossing. Yung mga nakasinga dyan sa ano niya.
Ito?
Oo. Oh, yan, tanggalin mo muna yan para hindi muna mamunga siya. Hindi na muna siya mamunga. Mga kapengyo. Kaya magtatalbosan na natin.
Huwag ka magtatampo ah. Mas lalong ano to eh. Yung mga bunga. Kasi itong
Hindi, kapag tinatalbosan mo kasi ang isang ano, sabi ni tatay naman doon, mas daming dadami yung ano niya.
mas lalong yung mga bunga, hindi tayo makapag ano ng bunga ngayon kasi wala pang lalaki.
Oo. Pag ano yung sanga niya, ang tawag doon?
Lalago.
Lalago yung sanga niya kapag ano. Oh, di ba? Dito.
Kabila.
Ang ganda naman ng ano. May mga pero ang daming talbos oh. Si Mr. Tunying lang dala sa kalam eh. Oh ha. Pero na tayo, nadamay mo na yung bunga na yan.
Marami namang bunga.
Ba't di mo na siya binabalot?
Wala pang ano eh, wala pa tayong lalaki. Di ba pag may lalaking bulaklak tinataob dito
Para?
para mabuo.
Hindi.
Hmm?
Hindi. Kasi, di ba yung nakikita natin doon sa ilog?
Oh.
Di ba yung nakikita natin sa ilog, wala namang ano yon. Di naman siya nagtataob ng ano, di ba?
Hmm.
Ng ano. Ang ginagawa kasi dito, ano, tinatalian. Tinatalian na to eh.
Parang di pasukin.
Hindi, para ano, magbuo siya.
Oh.
Kasi kapag di natalian,
Wala na.
GG na. Hindi ko rin alam. Eh, hindi pa tayo ano eh.
Daming talbos.
Kung baga, farmers yung pinagmulan natin, pero taga-ani lang ng palay, hindi taga-tanim.
Tagagapas lang.
O, taga-gapas, taga ganun, taga-araro, hindi taga-tanim.
Talbos ng atis, bossing.
Masarap kaya yan?
<laughs> Ayan oh.
Ano? Grabe naman yan, isang ano agad, Katunying, may almusal na tayo agad yan.
Isang gulay yan. Manok.
Ha? Wag, masisira buhay natin yan. Ayan o. Oh, yung ano. Ayan sila oh.
Papaya.
Di. Yung lalaki nila. Ayan mga kafengyo. Bali, katatapos lang natin magkape ng suman at magkape.
Magkape ng suman?
Nagkape at kumain ng suman. So, natakam kasi ako dito sa ano mga kapengyo, kaya hiniling natin kay Katunying na magluto kami ng aming ano, aming almusal dito sa kanyang garden. Kaya magluluto muna kami ng almusal mga kapengyo. Ito yung isa sa pinaka-favorite kong talbos mga kapengyo, talbos ng kalabasa. Una, ang pinaka-favorite ko talaga, sitaw. Sitaw tapos ito, tapos sayote. Yung masarap.
May sayote din, bossing ah.
Saan?
Palengke.
Ito sa palengke.
Kuha tayo. Sahugan natin ng kamatis.
Ito?
Oo, pwede ba yun?
Pwede siguro. Eh, subukan natin.
Try lang natin. Uminit na.
It doesn't work.
At least we tried.
Yun. <laughs> Grabe naman.
<laughs>
Tapos, kukuha rin tayo dito mga kapengyo dito sa titikman natin kung masarap to pang dinengdeng. Kasi alam ko to panghalo lang to ng pansit eh. Yung binili natin kay nanay. Kuha ka pala dito.
Sige, bossing.
Kadami nito eh.
Mamaya.
Kaya, ay! Parang sampalok. Ay. Ayan mga kapengyo. Kumukulo na yung ating ano, ilalagay na natin yung luya, bawang, kamatis. Lahat na to mga kapengyo. Sabay-sabay na natin para isang ano lang. Tapos hugasan lang natin yung gulay. At ilalagay na rin natin mamaya yung ano. Pero lalagyan muna natin siya ng bagoong. Ayan. Lagyan natin siya ng bagoong para ito kasi yung kapag nagdinengdeng ka mga kapengyo, number 1 na kailangan bagoong. Sa aming mga Ilocano, ewan ko lang sa mga ibang ano. Ayan. Tapos, lutuin muna natin yung mga kamatis niya bago natin ilagay yung mga gulay. Ayan, oh. Ayan mga kapengyo. Naulan na naman. Kung nagluluto kayo ng suso mga kapengyo, wala pa siyang gulay pero lasang suso na yung sabaw. Pwede na nang ulamin.
Sabaw pa lang, ulam na.
Pwede pala tayong ano, kahit di tayo kumuha ng suso. Lalagay na natin.
<laughs> Sabaw lang.
<laughs> Sabaw lang ulam na.
Gusto marami dito.
Huwag dyan.
<laughs>
Ayan mga kapengyo, lalagay na natin yung ano.
Na-testing na yung swimming pool, boss.
Ha?
Na-testing, ano, yung pato.
Yung mga gusto ng pato, may swimming pool.
Papalawakin ko to, boss.
Yan. Tapos isusunod natin yung ano mamaya. Lutuin muna natin to. Isusunod natin yung talbos ng kalabasa. Tapos malunggay. Tapos pwede na. Pwede nang kumain. Ayan mga kapengyo. Luto na yung nilagay natin. Lalagay na natin yung talbos. Ayun oh. Grabe, ang bango pala niyan. Hmm? Ito yung masarap eh. Oh. Mm.
Oo.
Grabe naman yan. Wala pang isda yan pero parang 5 isda na yung nailagay. <laughs> Yun oh. Yun oh. Parang nilaga lang siya mga kapengyo. Pero ang sarap. Simpleng buhay sa kabundukan.
Kaya kukuha ng laon.
Takip na lang palang problema natin dito.
Ha?
Takip.
May tak... Yun oh!
Kaya na tayo. Let's eat na. Let's eat na mga kapengyo. Tignan nyo naman mga kapengyo. Simpleng gulay-gulay lang namin ito, Nying. Pero busog-lusog na naman tayo nito. Yung kasi pag nagluluto tayo ng malunggay, kahit pag ano lang sa mainit na tubig, pwede na. Hugasan ko lang ito mga kapengyo. Dito ko ilalagay yung ulam namin ito, Nying. Yan o. Sarap niyan. Eh! Ay! Ayan mga kapengyo, ang dinengdeng namin.
Wow.
Grabe naman yan.
Pagkakasarap.
Pagkakasarap. Konti lang.
Okay na.
<laughs> Pamadali tayo ng ano eh. Grabe naman yan mga kapengyo. Sinusundan tayo. Basta may bagoong talaga. May... Oh, tama na.
Palit tayo. Parang
Hindi tayo magkaano. Oh, sige. Yan. Pray muna tayo mga kapengyo. Lord, maraming maraming po salamat sa araw-araw na pinagkaloob po sa amin, sa pagkain po. Basbasan mo po ito para maging lakas po namin sa araw-araw namin ginagawa. Ingatan mo po kami at ang aming mga viewers, ang aming mga pamilya. In Jesus' name, amen.
Amen. Makan.
Oh, kamayin ko na.
Oo.
Kamayin na natin mga kapengyo. Pasensya na kayo. Ayan oh. Grabe naman yun. Yummy. Ah, mainit pala.
Init ba? Parang sitaw na din para to.
Sarap. No. Para siyang ano? Para siyang suso mga kapengyo. Ang sabaw.
Sarap. Ano talaga pag bagong pitas na gulay.
Manamis-namis. Ito lang ba? Simpleng gulay lang. Ang sarap din to, no? Upo ka, boss? Upo ka. Grabe, ang sarap naman ng ulam natin.
Ulam na nakukuha lang sa paligid.
Wala pang papaya yan, mga kapengyo.
Kanin, bossing.
Kain ka ba? Oh. Sarap. Napa-extra rice pa nga.
Manok yun.
Ha?
Manok.
Ah, manok.
Ano?
Ayan.
Ano?
Parang masarap na ano. Dalhin pala natin to kapag ano? Kapag nag-iisda tayo.
Ng isda.
Hindi na paglagyan ng ano eh.
May sahog na manok, mga kapengyo.
<laughs>
Di ba kasi pwede manok namin eh.
Oh. Sarap pa nito.